So ngayong araw guys, nandito nga pala ako sa bahay ni Rizal. First time ko na lang pala ulit makapunta dito dahil hindi na nga pala ako nakapunta ng Calamba. Sa mga gusto nga pala pumunta dito guys, bukas nga pala to ng Tuesday to Sunday, nine A M to four P M. So yun nga guys, nakapunta nga pala ako dito ng three thirty. Kaya ibig sabihin nun guys, saglit na lang ako makapaglibot-libot dito. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy, pumasok na agad ako sa loob. Ang maganda nga pala dito guys, wala ka nga palang babayaran sa entrance fee. Una ko nga pala nakita dito guys, itong kaliwanagan. Nung una nga guys, hindi ko nga pala alam kung ano meron dito sa kwarto na to. Ang agaw pansin dito si Rizal tsaka yung nanay niya. Pinagsasabihan nga pala si Rizal dito guys na huwag maging gamo-gamo. Ang gamo-gamo kasi guys, laging pumupunta sa ilaw kaya nasusunog. Ang ganda sana magbasa-basa dito kasi wala na akong oras. Dito nga rin pala guys, makikita nyo nga rin pala yung mga pamilya ni Rizal. Mula sa tatay, nanay at sa mga kapatid niya. Yun nga lang guys, hindi ko nga rin pala ito masyado nabasa kasi cursive. Tsaka yung mga Tagalog dito guys, ang lalalim. Mas maiintindihan mo pa yung mga English kaysa sa mga Tagalog dito. Paglabas ko nga pala dito guys, nakita ko nga pala yung model ng bahay ni Rizal. Mga ginamit nga pala materialis dito guys, galing pa sa Mount Makiling. Kaya pala kahit ilang taon na yung bahay ni Rizal, hindi pa rin nasisira. Yung huling punta ko nga pala dito guys, hindi pa ganito yung bahay ni Rizal. Ngayon kasi guys, para maaliwalas tapos malinis. Palagi nga ako may nakikita dito na may nagmamap. Sa katagalan ko nga rin pala hindi pagpunta dito guys, nakalimutan ko na nga rin pala yung bahay niya. Siguro guys, sa buong buhay ko, dalawang beses pa lang ako nakapunta dito. Tapos nung nandito nga pala ako sa dining area nila guys, na-curious nga pala ako kung anong prutas yung nakalagay sa lamesa. Pa-comment naman guys kung ano sa tingin nyo, prutas ba yan o gulay. Tapos sa katabi nga pala nito guys ay parang sala naman. Grabe pala yung pamilya ni Doctor Jose Rizal guys, napakayaman. Tapos dito nga pala guys, nakita ko nga pala yung kwartong pambabae. Ito nga ang kwarto guys, parang bahay na namin. Napansin ko nga pala dito guys, yung kwarto sobrang laki. Napaghahalat ang favorite na anak. Nakita ko nga pala dito guys yung sinaunang pantahi. Noong panahon pala guys, may pantahi na pala ng damit. Tapos ito naman yung kwarto ng panlalaki. Pansin ko nga pala dito guys, maliit siya kumpara sa pambabae. Tapos yung kaduktong nga pala nito guys, yung kwarto naman ng magulang. Kailangan pa pumasok sa kwarto ng panlalaki bago sila makapunta sa kwarto ng magulang. Kawawa guys kasi wala siyang privacy. At yun na nga pala yung bahay ni Rizal guys dito sa second floor. Dito nga pala guys, paglabas ko nakita ko naman yung mga banyo nila. Unang tingin ko nga dito guys, para siyang upuan. Pero nung na-realize ko, dumihan pala yon. At ito naman yung paliguan nila. So yun nga guys, mag-alas kwatro na nga pala kaya bumaba na ako. Tapos dito nga rin pala guys, ngayon ko lang na-realize na sobrang sarap palang tumambay dito sa bahay ni Rizal. Malawak yung garden dito, di ko lang alam kung pwede mag-picnic. Sobrang presko nga rin pala dito kasi ang daming puno. Kaya sana next time makapunta ako dito, kasama ko naman ang Team Dugyot. Alas kwatro na nga pala ito ng mga oras na to, kaya pumunta muna ako ng banyo. Nagulat nga ako sa banyo dito guys kasi ang ganda. May kukumpara mo nga pala yung banyo dito guys sa mga mall. Mabango pa dito tapos mahangin pa. So yun nga guys, pagkatapos ko nga pala sa bahay ni Rizal, pumunta naman ako dito sa may bukirin nila. Hindi ko na-realize guys, dito pala sa Calamba may mga bukid pa rin. May mga stall nga pala dito ng mga pagkain. Yung mga oras na to guys, medyo maaga pa. Pero yung mga nakapwestong stall dito ay marami na agad. Nung mag-aalas sais na nga pala guys, dumami na agad yung tao. Medyo nagugutom na nga rin pala ako kaya bumili na ako dito ng takoyaki. fifty pesos guys, apat na agad. Yung in-order ko nga pala dito guys, yung ham and cheese. Kapag talaga kumakain ako ng takoyaki guys, palagi ako napapaso. Alam nyo ba guys kung paano kumain ito nang hindi napapaso? Palagi na lang kasi may leptos yung dila ko kapag ganito yung kinakain ko. Next na kinain ko nga pala guys, itong fried noodles. Na-curious nga pala ako kung anong lasa nito kasi lagi ko to nakikita. Mura nga lang din pala to dahil thirty-five pesos lang. Yung noodles nga pala nito guys, nilalagyan pala ng toge. Tapos ayun guys, meron nga din pala sila dito ng Facebook page. Tapos ayun guys, ikaw na pala magtitimpla kung anong flavor yung gusto mo. Kinuha ko nga pala flavor dito guys, itong beef teriyaki. Sa thirty-five pesos guys, hindi ka na magrereklamo dito dahil masarap na, mabubusog ka pa. After nun guys, ito naman yung binili ko, twenty-five pesos. Para nga pala siyang french fries pero pabilog. Sakto nga rin yung pagbili ko dahil bagong luto. Yung napili ko nga rin palang flavor dito guys, itong cheese. Ang problema ko nga lang pala dito guys, kung paano siya kakainin. Kaya kung nakikita nyo nga pala guys, hirap na hirap nga pala ako mag-enjoy. Nahirapan din ako kumagat kasi medyo matigas. Charot, nag-iinarte lang ako. Tapos sa katabi nga pala nito guys, yung samgyup naman. Ngayon lang din ako nakakita nito guys, samgyup in a bowl. Sa halagang fifty pesos mo guys, makapag samgyup ka na agad. Syempre guys, dahil na-curious ako kung anong lasa nito, bumili na rin ako. Yung nakuha ko nga pala dito guys, itong beef. Meron na nga rin pala itong kasamang lettuce tsaka yung kimchi. Marami na nga rin yung kanin sa ilalim kaya mabubusog ka na rin. Yung first bite ko nga pala dito guys, nalasahan ko para siyang shawarma. Kaya ayun, akala ko samgyup talaga siya. Pero okay na rin guys dahil sa fifty pesos mo, busog ka na dito. Healthy pa kasi may mga gulay tulad ng kimchi, pipino, tsaka ng lettuce. Yun nga lang guys, nung naubos na nga pala yung mga gulay, naumay na ako. At yung huling nakita ko nga pala dito guys, itong chicken pastil. Nung last year nga pala guys, grabe, usong-uso to. Yung nabili ko nga pala guys, twenty-five pesos lang. Sa sobrang mura niya guys, akala ko isang kagatan lang to. Nagulat ako guys kasi ang dami niyang kanin. At yung lasa nga pala nito guys, ay masasabi ko okay na rin para sa presyo niya. At yun na nga guys, medyo busog na nga pala ako. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!